Game, game. Ito, bato, pick. Game na. Apo. Ah, panalo po ako pa. Sulat. Game. Bato, bato, pick. Game. Apo. Na. Apo. <laughs> Ah, uh, sulot po pa. <laughs> ano naman ako? Pisingin naman po pa. Paala ka naman yan. Gaya. Bato, bato, pick. Game. Kapo. Ah, <laughs> uh, papa, ano bu po pa? Ang galing po lang sa ano no? Bato, bato, pick. Haba. Tama mo ah. Game na po. Game. Bato, bato, pick. Game na po. Ha, talo po ulit pa. Talo mo na ko ah. Yeah. Bato, bato, pick. Game. Game na po. Tatalo po ulit pa ah, <laughs> oh, nawawala na ngayon, ano? Medyo wala abo na. Oo. Ah. Bato, bato, pick! Game na Ah, talo po ulit pa. Gusto Pa, ano na po, di ka na po manalo. Ano din? Dahil ang dami naman! Kinakapala ko po pa, wala po kasi. Wala. Okay, game. Bato, bato, pick! Game na po. Game na. Talo po ulit pa. Panalo <laughs> na po ako Ay, na <laughs> ito. Ayoko na nga. Akin na po lahat to pa. Lagi naman ang talo. Kaya nani, lagi ako nananalo. Hira. Ganun. Sabi, salamin. kumbi kaya naman pala eh pambiraan mo kasi una Oh. andito lang pala salamin sa likuran ko eh pambira pakaka ko ng batang yun ah uubos yung merienda oh. Grabe. Buong mukha ko na yata. mo, ano? Wala nang paglagyan na. ah. Birang. Kaya pa para, para tao ko, kala tumatagos yung mata sa... Bira. <laughs>